Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Napatitig na lamang ang lahat kay Bono. Hindi makapaniwala ang mga ito sa malahalimaw na lakas na tangan ng bata. Agad na nagsilapitan na ang mga ito doon sa bata na sobrang napahanga. Samantalang sina Tata Lucas at itong si Urias, tinuluyan na nila ang ilan sa mga nilalang na patuloy na namimilipit sa sakit na gumagapang sa lupa. Wala na silang hinayaan pa na mabuhay sa mga ito. Agad na wika nitong si Tatay Kulas. Magaling Bono. <laughs> Talagang pinahanga mo kami. At hindi ako nagkamali sa pagtitiwala sa iyo. Sa ngalan ni Nanay Candida, ikinararangal kong makasama kita, bata. Ngunit sa ngayon, hindi pa tayo tapos. Kailangan muna natin na gagalugarin ang mga kabahayan na nandoon sa unahan. Baka may mga nilalang pa ang nagtatago doon. Bago naman tuluyan na pumasok ang mga ito doon sa bakuran ng tatlong mga kabahayan na nandoon sa unahan, ginamot muna nitong si Urias ang mga kasamahan na may mga natamong sugat at mga pinsala sa katawan. Napaka-epektibo ang mga gamot na gawa nitong si Urias dahil ang sugat nitong si Tatay Kulas nanunuyo na agad ito at nagsimulang gumaling na. Kakaunting kirot na lamang at hapdi ang nararamdaman ng matandang albularyo. Espesyal kasi ang mga karunungan nitong si Urias na kahalintulad ng mga kakayahan ng mga malalakas na mga babaylan na tulad ni Mamang Tasing.
Pagkatapos ng ilang mga minutong gamutan, agad na nilang tinungo ang mga kabahayan na iyon. Kahit na napakatahimik na ang buong paligid, sobrang nag-iingat pa rin ang mga ito. Ilang sandali pa, isa-isang inakyat at pinasok na nila ang mga kabahayan. Ngunit doon sa pangatlong kabahayan, agad na nakakaramdam ng kakaiba sina Tata Lucas at Tatay Kulas. Kaya bago pumasok ang mga ito doon sa loob, pinulong muna ng dalawa ang lahat ng kanilang mga kasama. Ang papasok lamang doon sa loob ay sina Tatay Kulas at Tata Lucas lamang. Samantalang magbabantay naman sa labas sina Mako, Bunak, Urias at kasama itong si Bono. Baka kasi sa pagpasok nila doon sa loob ay siyang labas naman ng mga nilalang padaan doon sa mga bintana. Pagkatapos, dahan-dahan nang pumasok ang magkakapatid na albularyo at antingero. Sa kanilang dalawa, ni Tatay Kulas at Tata Lucas, magkakaiba ang kanilang mga pinagkukunan ng lakas. Itong si Tatay Kulas, balanse ang mga kakayahan nito at mga tangan. Magkakapareho lamang ang kalakasan nitong si Tatay Kulas sa aspitong pagiging albularyo at may mga tangan din itong mga karunungan at mga mutya na katulad din ng pagiging antingero. Ngunit itong si Tata Lucas, mas nakatuon ito sa pagiging antingero. Hindi ganon kalakas ang kaalaman nito sa mga gamutan at mga usal. Ngunit mas malakas ito kung ikumpara kay Tatay Kulas kung sa aspitong kumbate ang pag-uusapan. Kapwa nag-aaral ang dalawang ito sa mga pamamaraan ng mga pakikipaglaban. Sadyang mas magaling lamang itong si Tata Lucas. Nang tuluyan nang makapasok ang dalawa doon sa loob, agad nilang narinig ang mga kaluskos sa loob ng silid. Ngunit hindi pa nila mawari kung saang silid ang nanggagaling sa mga kaluskos na iyon. Dahan-dahan at maingat na ang mga hakbang ng dalawa hanggang sa biglang bumukas ang pintuan ng isang silid. Pagkatapos, lumabas agad ang isang babaeng aswang na may dalang matatalas na bagay. At pagkatapos, agad na itong umigpaw ng napakabilis papunta na sa kanilang dalawa. Maagap naman na napapatras ang mga ito at humanda.
Ngunit sa kanilang likuran, may mga nakatago na pala doon sa likod ng mga aparador. Mga babae pa rin ang mga ito at may dala din ng mga itak. Agad na silang inaatake ng sabay-sabay ng lahat ng mga ito. Nang makalapit na ang isang aswang na galing doon sa isang silid, maagap naman na gumulong itong si Tata Lucas sabay sa pagsipa nito sa paa ng aswang. At nang matumba na ito sa sahig, agad na kinubawan na ito ni Tata Lucas at nagpakawala agad ng mga pagtarak na tumama sa dibdib at liig ng aswang na agaran nitong ikinasawi. Ngunit bago pa makatayo itong si Tata Lucas, agad na siyang naabot ng isa pang babaeng aswang. Hindi man siya tinamaan sa mga pagtagpas nito, ngunit nahawakan siya sa kanyang magkabilang balikat at walang ano-anong ibinalibag itong si Tata Lucas na bumalandra naman ang kanyang katawan doon sa dingding ng bahay na iyon. Hindi rin nagawa nitong si Tatay Kulas na matulungan ang kanyang kapatid dahil nagiging abala na din ang matanda na iwasan at sanggain ang mga ginagawang mga pag-atake ng dalawa pang mga nilalang. Samantalang itong si Tata Lucas, ramdam agad nito ang sakit ng kanyang buong katawan. Ngunit kinakailangan niyang tumayo at lumaban dahil nagwawala na ang mga aswang na ito na parang galit na galit sa kanila ng sobra at walang pakialam kung mamatay man. Agad na itinukod nitong si Tata Lucas ang kanyang isang paa doon sa pader at pagkatapos nagpakawala ito ng magkakasunod na mga pagsipa na tumama naman sa dibdib ng papaataking aswang. Nang matumba ito, hindi na iyon hinayaan pa ni Tata Lucas na makabangon. Agad niyang nilundagan ito at pinagsasaksak ang liig hanggang sa tuluyan na itong mawalan ng buhay. Samantalang itong si Tatay Kulas, nagawa niyang magilitan sa liig ang isang umaatake sa kanya na nilalang. Ngunit ang isa, walang habas nang tumakbo ito ng napakabilis at pagkatapos lumusot ito ng bintana palabas. Ngunit nakaabang na doon si Mako at nang makita nila ang nilalang, agad na nilang hinabol at inatake iyon. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, tuluyan nang naabutan ng mga ito ang nilalang at pinagtutulungan nilang mapatay agad.
Doon naman sa bahay, lumabas na din sina Tata Lucas at Tatay Kulas na hila-hila ang mga bangkay ng mga nilalang. Agad na utos nito sa mga kasamahan na sunugin na nila ang mga bangkay na ito at pati na rin ang mga bahay ng mga aswang. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang sinilaban na nila ang mga bangkay ng mga aswang at pati na rin ang mga bahay na nandoon. Agad na nagliyab ang mga ito. Nanatili muna ng ilang mga minuto ang kanilang grupo habang itong si Tatay Kulas napatingin ito sa batang si Bono. Sa kanyang isip, kung hindi pa nila kasama ang batang ito, maaaring mahihirapan sila para matalo ang mga aswang na ito, lalo na ang mga nakakalaban nila doon sa may kakahuyan. Sobra silang nahirapan sa mga nilalang na ito. May binabalak na ngayon itong si Tatay Kulas tungkol sa bata. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpasya na ang mga ito na lumisa na doon sa lugar. Binaybay na nila ang mga kakahuyan pabalik doon sa sentro ng lugar. Ngunit may mga dala ang mga ito na mga palatandaan ng mga bagay galing doon sa mga nilalang para ipakita nila sa lahat ng mga tao doon sa lugar na napatay na nila ang mga piste sa kanilang bukirin. Habang naglalakad ang mga ito doon papunta na sa sentro, agad na silang sinalubong ng grupo ng kapitan. Agad naman na inihayag nila ni Tatay Kulas ang kanilang tagumpay sa pagpunta doon sa kakahuyan na iyon. At sinabi na din nitong si Tatay Kulas na dapat magpapasalamat din sila sa batang kasama nila ngayon dahil malaki ang papel na ginagampanan nito sa kanilang tagumpay. Hindi pa nga makapaniwala ang karamihan sa mga taong nandoon. Ngunit hindi na mahalaga iyon para sa kanila. Ang mahalaga, magkakaroon na ng katahimikan ang kanilang lugar at nabigyan na nila ng hustisya ang lahat ng mga nabiktima ng mga nilalang na iyon. Muling kinausap na din itong si Tatay Kulas ang ina ni Bono na si Rosa. May mga inialok ang matandang albularyo para sa kapakanan ng bata. Ayon kay Tatay Kulas, para mas mahasa pa ang kalakasan nitong tangan, may kakilala kasi itong si Tatay Kulas na isang ermitanyo na galing doon sa bundok ng Kanaan. Ang bundok na ito matatagpuan naman doon sa isla ng Walog. Isa ang ermitanyong ito sa mga nagtuturo din sa grupo nila ni Tatay Kulas. Ayon sa albularyong si Tatay Kulas, mas mabuting mapagtuunan ng pansin ng matanda ang batang si Bono dahil sa tingin nito, mas makakatulong ang mga batang ito kontra sa mga kampon ng kadiliman.
Sa tingin kasi ni Tatay Kulas, limitado lamang ang kanilang lakas at mga kakayahan. Baka hindi nila kakayanin kung makakaharap na naman nila ang mga malalakas na mga kampon ng kadiliman tulad ng nakakalaban nila dito sa lugar ng bukirin ng Lusong. Nagkakainteres naman itong si Rosa tungkol sa mga sinasabi ng matandang albularyo. Naisip din kasi ng ginang na masyadong matanda na itong si Nanay Candida para turuan at gabayan ang kanyang mga anak. Gusto na nitong si Rosa na magpapahinga na lamang itong si Nanay Candida at aatupagin na lamang nito ay ang kanilang bukirin at gulayan. Ayaw na nitong si Rosa na mapapagod pa ang matanda ng sobra dahil sa pamamagitan ng paggamit ng mga kakayahan nito sa mga usal at mga orasyon. Kaya nang tuluyan ng umalis doon ang grupo nila ni Tatay Kulas, pinaiwan nito ang kapatid na si Tata Lucas para siyang magiging gabay ng mga ito kung sakaling magpunta na ang mga ito doon sa bundok ng Kanaan. Matapos naman ang gapasan ng mga prutas doon sa bukirin ng Lusong, nagbalik na din sina Rosa doon sa kanilang lugar ng Canlasog at kasama na itong si Tata Lucas. Nang makarating pa ang mga ito doon sa lugar ng Canlasog, natatawa pa nga itong si Nanay Candida dahil nga bukod sa magkakapangalan sina Lucas na ama ni Gabriel at ang kasama nila ni Rosa na si Tata Lucas, may mga pagkakapareho pa ang mga ito sa kanilang mga tangan. Kinausap nila ni Rosa itong si Nanay Candida tungkol kay Bono. Pati pa nga itong si Butchok, kinausap na din ito ng ina. Para naman kay Butchok, walang problema sa kanya kung sakaling gugustuhin itong si Bono na mas mapalakas pa ang mga tangan ng bata at mga karunungan kung para lamang sa ikakabuti ng mga tao at pagtulong sa lahat ng mga nangangailangan. Hindi din naman laging masasamahan niya ang kanyang kapatid dahil papalapit na ang pasukan at sa tingin nitong si Butchok, mas mapapadalas na ang kanilang mga pagsasanay sa pagmamando ni Tatay Dadoy. Nagdadalawang isip pa nung una itong si Nanay Candida, ngunit kalaunan napapayag na din ang matanda. Ngunit may iminungkahi ito kay Tata Lucas na dapat din nilang isama ang apo sa tuhod ni Mamang Tasing na si Gabi. Tulad din kasi ni Bono, sa murang edad ng bata na kasing edad din lamang nitong si Bono, may mga kakayahan na ito bilang babaylan. Sa tingin ni Nanay Candida, kapag napag-alaman ng kanyang matalik na kaibigan na pinayagan niya itong si Bono na magpunta doon sa kabilang isla para kikitain ang isang ermitanyo, papayag din ito. Itong si Gabi ay ang bunsong anak ni Jonas na apo ni Mamang Tasing.
Nang magsisilbi na kasi itong si Jonas bilang kapitan doon sa kanilang baryo, mas nagiging abala na din kasi ito. Wika at paalala ni Nanay Candida kay Tata Lucas. O siya Lucas, ipagkatiwala ko sa mga kamay ninyo ang aming mga apo. Gabayan mo ang mga bata. Aasahan ko ang kanilang pagbabalik. Walang problema, Nanay Candida. Isa po itong malaking karangalan para sa akin at sa aming grupo na makakaharap ka at makasama pa ang apo ng isang kilala at malakas na babaylan. Makalipas naman ang ilang mga oras, tulad ng inaasahan ni Nanay Candida, pumayag din agad itong si Mamang Tasing para isama ang kanyang apo na si Gabi. Kaya kinabukasan, maagang naglalakbay na ang mga ito papunta doon sa kabilang isla, ang isla ng Walog. Makalipas naman ang ilang mga minutong biyahe sakay ng malaking pampasahirong bangka, narating na din nila ang nasabing isla. Agad naman na nagkakapalagayan ng loob ang dalawang mga bata at naging dahilan iyon para magkukulit ang mga ito. Kaya pagsampa nila sa isla, agad na umarkila ng motor itong si Tata Lucas at pagkatapos agad na nagpahatid na ito ngayon papunta doon sa bundok ng Kanaan. Kailangan din na hindi sila maabutan ng gabi sa pagpunta ng bundok na iyon dahil nababalot din ng kababalaghan ang kabundukan ng isla ng Walog. Ang bundok ng Kanaan ay matatagpuan ito sa timog na bahagi ng isla. Samantalang ang bundok naman ng Walog na siyang pinakamalaking bundok sa islang iyon ay nandoon naman sa kabilang bahagi ng lugar. At doon nakatira ang mga dating naging kasama at naging kaibigan ni Bono, ang pamilya nila ni Tatang Ubak. Makalipas ang ilang mga minuto, kasalukuyan na nilang binaybay ang daanan paakyat sa bundok na iyon. Ang kinaroroonan nitong si Tatang Ispin nasa pusod ng gubat ng Kanaan. Malayo ito sa kabihasnan at sa iba pang mga kabayan. Sinadya ito ng matanda para mas makapagtuon ito ng pagkakataon para turuan ang mga batang nakikitaan niya ng kakaibang lakas at mga tangan. Bukod pa nito, mas gusto ng matanda ang tahimik na lugar. Ngunit alam naman nitong si Tata Lucas ang lugar na iyon dahil makailang bisis na siyang nagpabalik-balik doon sa lugar ng matanda. At ilang sandali pa, kasalukuyang naglalakad na mga ito doon sa gitna ng kagubatan. Laging alerto din itong si Tata Lucas dahil ang kagubatan ng Kanaan, bukod sa mga mapaglinlang at mapaglaro na mga engkanto, pinamumugaran din ito ng mga nilalang na kampon ng kadiliman.
Lumipas pa ang ilang mga minuto, biglang may mga naramdaman na kakaibang mga presensya itong si Tata Lucas. Kaya agad nabulong niya sa dalawang mga batang makukulit na tumahimik na muna ang mga ito. Huwag na kayong gumawa ng anumang ingay. Mukhang may mga nagmamasid sa ating mga kilos at galaw. Mukhang may mga nilalang ang nasa paligid ng kakahuyan. Bono, Gabi, huwag kayong lumayo sa akin. Agad naman na tumalima ang dalawang mga bata. Itong si Bono, agad na pinakiramdaman ng bata ang buong paligid ng kakahuyan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, biglang humahagibis doon ang tatlong mga anino na napakabilis. Kaya agad na inihanda na nitong si Tata Lucas ang kanyang lubid. Hinila din niya agad ang dalawang mga bata para makapagtago doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy. Ngunit biglang bumagsak sa kanilang harapan ang isang nilalang. Kitang-kita nila ang kabuuan ng hitsura nito at nakakaamoy din ang tatlo ng sobrang napakabango na halimuyak. Agad na tumambad sa kanilang mga mata ang isang matanda na nakasuot ng damit na kulay itim, ngunit mapuputi ang mga balbas nito at buhok na nakatali. Ang mapapansin mo agad sa matandang ito, nakapikit ang isang mata dahil ilang taon na ang nakalipas na pinsala ito sa isang matinding bakbakan. Agad na wika nitong si Tata Lucas. Kayo pala, Tata Ispin. Wika naman ng matanda sa kanila. Lucas, mukhang napasagsag kayo dito sa lugar. Ano ang kailangan mo? Mukhang may pakay kang mahalaga. Tumitig naman ang matanda doon sa dalawang mga bata na sina Bono at Gabi. At pagkatapos napadilat ang mga mata nitong si Tata Ispin dahil nakakaramdam ito ng kakaibang presensya galing sa mga ito. Lalo na doon sa batang paslit na mayroong mahahabang mga buhok na kumikintab pa nga sa kakinisan itong si Bono. Pagkatapos napatitig muli ito kay Tata Lucas. Sa isip nitong si Tata Ispin, mukhang may pakay itong si Tata Lucas para sa mga bata. Agad na nagkakainteres ang matanda doon sa dalawang mga bata na sina Bono at itong si Gabi. Kumikislap ang mga mata nito at sa isip ng ermitanyo, mukhang mabubuo na ang kanyang binabalak na pangkat na siyang pupuksa sa mga kampon ng kadiliman. Hindi lamang dito sa isla ng Walog, pati na doon sa mga karatig na mga lugar. Ilang taon na siyang naghintay at umaasa na makakita ng mga ganito kalakas na mga bata. Agad na wika ng matanda sa kanila.
Sumunod kayo sa akin, Lucas, dahil hindi ligtas ang lugar na ito kung dito natin pag-usapan ang pakay ninyo. Agad naman na sininyasan ng matanda ang kanyang mga kasama at doon pa nila napagtanto na mga bata din pala ang kasama nitong si Tata Ispin. Nagulat din ang mga bata na sina Bono. Ngunit agad na natutuwa ang mga ito nang makitang may iba pang mga bata na maaari nilang makalaro. Agad na nagtatakbuhan na ang mga iyon doon sa kakahuyan at makalipas lamang ang ilang mga minuto, naglalakad na lamang itong si Tata Ispin at wika nito sa kanila. Ligtas na tayo sa lugar na ito, Lucas, dahil nakapalibot na sa lugar na ito ang aking mga alagad. Nagtataka itong si Lucas. Hindi niya napag-alaman na lumipat na pala ng bagong lugar at tirahan ang matandang ermitanyo. Ngunit sa tingin niya, hindi naman ito kalayuan doon sa dating tirahan ni Tatang Ispin. Agad naman na nagpapaliwanag ang matanda. Ayon pa nito, ginawa na niyang imbakan ng mga prutas ang kanyang dating kubo. At may mga ginagawa na naman siyang bagong mga gulayan sa lugar na ito. Nang makarating na ang mga ito doon sa kubo ng matanda, agad na naghain itong si Tatang Ispin ng mga lutong gulay na kaluluto pa lamang at ibinigay ang mga ito sa grupo nila ni Tata Lucas. Ang kubo nitong si Tata Ispin, nakapatong ito doon sa medyo may kataasan na bahagi ng batuhan. Samantalang sa gilid naman ng kubo ng matanda, nandoon ang malaking puno ng kahoy at doon nakakabit ang kanyang ginawang hagdanan, paakyat at pababa. May bakod din na ginawa ang matanda sa baba na gawa naman sa mga kawayan at sa paligid nandoon ang gulayan ng ermitanyo. Samantalang itong si Bono, agad itong napatitig doon sa dalawang mga aso na nasa gilid ng puno ng kahoy na sa mga pagkakataon na iyon, titig ng titig din sa kanilang kinaroroonan. Ngunit ang ipinagtataka ng mga bata, mukhang kakaiba naman ang mga asong ito dahil mas maikli ang mga binti nito kumpara sa kanilang mga binti sa likuran. Agad naman na lumapit sa kanila ang isang binatilyong kasamahan nitong si Tata Ispin at agad na wika nito kay Bono. Oh, kaibigan, mababait ang mga asong iyan at huwag niyong katatakutan.
Ang lumapit sa batang si Bono ay itong si Bugoy, ang matagal ng alalay ni Tatang Ispin at pinagkakatiwalaan niya ito sa lahat ng mga bagay. Maliit pa lamang itong si Bugoy, laging kasama na ito ni Tata Ispin at laging tinuruan na din ng matanda sa iba't ibang pamamaraan ng pakikipaglaban. Inaasahan na ito ng ermitanyo sa pakikipaglaban sa tuwing may mga masasamang mga nilalang ang magkakainteres sa kanila. Bukod pa nitong si Bugoy, may kasama pa ang matanda na dalawa pang mga bata na sina Bituin at itong si Utoy. Maglalabing 3 taong gulang na din itong si Bituin na tulad nitong si Gabi. Bihasa na ito sa mga panggagamot at pati na rin sa mga pakikipaglaban. Habang itong si Utoy, kasing edad lamang ito nila ni Bono at Gabi. At tulad ni Bono, itong si Utoy nagtatangan din ang paslit na ito ng kakaibang lakas at tapang.